Kabombo, makaupod nato si Nanay Nelia Tupaz, isa sa isa sa mga kakanin vendor diri sa aton nga public market. Pamangkuton naton siya sa iya nga reaksyon sa pahayag ni Senador Imee Marcos batok sa iya nga utod nga si Pangulong Bongbong Marcos Junior Nanay Nelia, sa liwat mayong aga sa imo.
Mayong aga man.
Nanay, anong imo nga reaksyon sa nangin pahayag kagabi ni Senadora Imee angot sa iyang utod nga si Pangulong?
Ang ginhambal sang magulang niya, wala ko gapati kay hindi man nato nakita.
Mm-mm.
Pero ang ang inang mga istorya huring-huring lang kay siyempre ang duwa nga magulutod may communication gap na sila. Di nato mahibalaan kung matuod or hindi. Pero sa ako reaksyon daw wala ko gapati nga si si ano si ang magmanghod niya nagagamit.
Mm. Okay. Para sa imo nga ato ginhimo ni Senadora Imee sa imo lang nga lantaw?
Sa akong paglantaw, ginhimo niya na or ginhambal niya na sa kadamuan tungod nga may communication gap sila nga duwa, hindi sila mag-intindihanay. So base isa lang man ina sa paagi nga daw ma-express man ang kaki niya sa mga utod niya. Pero sa akon daw hindi ko magpati nga gagamit na siya sang kwan. Mm-mm.
Okay. Pero nanay, ano ang masiling mo man sa mga nagakatabo nga korupsyon diri sa aton nga pungsod?
Ah, uh, ina yan, normal na na. Kag isa pa, amo ginang the best gid nga pamangkot, no? Kay number one gid nga problema sang Pilipinas inang korupsyon nga ina, dati pa na. Halin pa sa una nga mga presidente may korupsyon. Pero karon daw naglala na gid ang korap sa aton, di ba? Ina ang korap nga ina ang siling halin sa mataas nga opisyal, no? Hindi man naton ma-mentionar kung si sino na. Pero apektado kita tungod nga kita nga mga imol nagakayod ulan init sila dito yaga patawhay ka pangako ta kwarta nga gina intak naton to sa ila. Ang mga buwis nagasaka gasaka, ang mga barak nagasaka saka. Dali kay ang ato nga kwarta dito gusto lang nila iharay-haray, di ba?
Mm.
Apektado gid kita nga mga imol tungod sinang korupsyon nga ina.
Okay. Sa imo nga lantaw, ano dapat himuon sa mga leaders naton? Kag uh, syempre amat-amaton ang pagdula sang korupsyon sa aton nga sistema.
Na amo ina the best nga question. Ang dapat nato himuon sina ang naga kung sino tong target nga ang ulo gid nga nagahimo sang korupsyon, amo gid ang dakpon. Hindi kaya mga ultimo. Dakpon din na nila kay nakita nila nga atong na nga ang leader number one man nagapatikang sang korupsyon, di ba? Para maamat-amat kung ang isa ka kahoy, patyon mo ang puno, ang gamot mamat-amat patay forever, wala naman sing may matubo nga bag-o nga tanom. Di ba?
Mm.
Amo na dapat katong mga leader nga mga kita gina nila kung sino ang mga leader, kabalaan na, na nila kung sino nga leader ang nagakuan sa korupsyon. Amo to dapat gid nga kwaon nila.
Nanay, mm. Satisfy ka man bala sa mga ginahimo nga hearing angot sining flood control?
Ay abaw daw hindi ako satisfied daw, hindi man Wala gid daw hasta karon daw wala man hasta karon no, daw wala gid mahusayan ina. Hasta karon padayon ang hearing-hearing kag hasta karon daw wala gid ako kabalo nga may gin priso.
Mm, Okay.
Daw ara lang gyapon ang mga kwan no, di ba? Ara lang gyapon.
Okay, Nanay, tagaan ta ka sang ligwa, panawagan niyo po sa lahat ng mga corrupt officials dito sa Pilipinas in Tagalog po para maintindihan ka po nila.
Ay, oo. Sana atong nagagawa ng mga korap sana mag mag-ano na sila, hindi na nila ipatuloy dahil tayo mga mga mahihirap, naghihirap sa pagkayod, ulan, init. Dapat man sa sa awa nila, wag naman sila magpatuloy sa pag ano ng korap sa atin. Para nga ang Pilipinas makatibawas man sa kautangan. Imagine na bala ang ang ginabuntis ko may utang na. Ang ginabuntis sa apo ko may utang na. Te, hindi ka pa sila mapiktuhan.
Okay. Panawagan niyo rin po kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior bilang ah, ah, ano rin po dito, ah, ordinaryong Pilipino. Panawagan niyo sa presidente natin.
Uh, sa sa minamahal namon nga presidente, sana tulungan mo din kaming mga mahihirap. I-stop muna yung mga corruption at saka itong ma- mas malaking mga nag, gumagawa ng corrupt, dapat sana bigyan man ninyo ng hustisya parang para yung mga mahihirap dito makagawa ng mat, makaginawa kumbaga maka maka ano man sila mas makahaon man sa hirap kumbaga. Sana po, Mister President, maawa man kayo sa mga mahirap katulad namin. O sana, bigyan man yun ng hustisya ang tumang problema ng, ng Pilipinas. Di ba?
Okay. Madamo gid nga salamat, Nanay, kag maayong aga sa imo. God bless.
Mayong aga man sa inyo.